Hello guys, maayong udto. So for today's video guys, wala kaming ulam. Tagalog, Bisaya. Ay, wala kaming ulam guys. Tapos, ito na lang ang plano kong iulam guys. Yung ganito. Kami lang naman dalawa ni Dodong lang si Dodong. Maaga umuwi, himala. Kaya itong ulam ko guys, oh. Sa amin dalawa to guys. Tagdalawa kami. Tagdalawa kami itlog. Oh, di ba? Kita nyo? Yan ang ulam namin guys. So ngayon guys, magluto na ako. Pero saing pa ko guys. Pagkatapos niyan, kumain na kasi ako kanina guys. Kumain ako kanina. Inulam ko yung ulam namin kagabi. Pero hindi ako nagsaing. Bahaw lang yun. Kaya ngayon guys, wala pa akong ulam kasi hinintay ko sila Giselle. Kaya papunta kami palengke. Pero parang mamaya na siguro yun. To, yan na lang guys. Iulam namin. May ulam na kami doon sa rep. Di ko magluto. Yung partner ko lang ang palutuin ko doon. Kaya, ito na. Madali lang man lutuin guys. Di ba? O di lang sana umuwi si Dodong kung, kung hapon lang siya umuwi. Hindi ako magluto eh. Ako magluto, ako lang. So pagdating niya, kay nag, naglakad yata siguro siya. Sabi niya pinasakay daw siya sa motor. Ni Nardi daw. Thank you, Lord. Thank you, Kuya Nardi, sa pagpasakay mo ni Dodong. So ngayon guys, magluto na ako. Bye-bye. Thank you for watching. Ngayon, galing ako naligo guys. Tapos pagkatapos ko naligo, nagpapaganda ako guys. Yun naman dapat, di ba? Ang ganda ko guys, di ba? Ang ganda, joke lang, joke lang. Napaganda guys. Pagkatapos ko naligo guys, nagpaano ko, naglagay ko ng ano. O, di ba? Dito lang ako sa kusina. Ganito lang ginagawa ko. Mm, basta lubat ang cellphone ko, marami akong magagawa. Ngayon, puno ng cellphone ko guys. Yun na. Umpisa na this. Bye-bye.